Mga ka-flasher, sa panahon ngayon ng social media, ang dami-dami nating nakikitang nagbabakasyon sa abroad, may kotseng bago, bagong phone, bagong lifestyle. Pero teka lang, kailangan ba nating makipagsabayan para lang masabing successful? Eh paano naman yung mga masaya na simpleng ulam, may oras sa pamilya at walang utang?
Masaya po ba kayo simpleng buhay?
Opo.
Paano pong nagiging masaya kayo?
Kontento kung anong mayroon.
Opo, kumpleto kami basta hindi kami nag-aaway ng asawa ko. Napag-uusapan kung anong problema, hindi katulad ng iba na mawalan ng kunting pera, nag-aaway na talaga ng todo. Kami okey lang, pinag-uusapan kung anong plano, gano'n.
Masayang masaya po. Kasi buo yung pamilya at saka walang karamdaman. Konting tampuhan pero naayos naman din po.
Medyo half-half, masaya kasi nabubuhay. Bakit gano'n? <laughs> Nabubuhay pa rin.
Ano naman po ang simpleng bagay ang nagpapasaya sa inyo?
Siyempre, yung anak ko na walang sakit, yun ang talaga importante sa akin. Masayang masaya ko pag wala siyang sakit.
Yung asawa ko na wala nang sakit, naoperahan na siya. Sa mga apo ko na walang karamdaman.
Mga apo, pagbati, good morning. Oh. Oh, masaya ka na noon kahit paano.
Mabilhan ko yung mga anak ko, grocery, mga gano'n. Gano'n, masaya na ako.
Ay mga ka-flashers, iba talaga ang saya ng simpleng payapang buhay, ano? Alam nyo, hindi yan nasusukat sa laki at dami ng likes. Ang tunay na yaman, yan ang buhay na walang inggit, walang pressure, at walang stress. Kaya kung ikaw ngayon ay namumuhay ng simple, pero kontento at masaya, saludo ang serbisyong bayan ni Tatay Rannie sa katulad mo. Ako po si Cheryl Red na laging magpapaalala, walang masama sa simpleng buhay kung masaya ka at payapa. Dahil sa dulo ng araw, hindi yaman ang sukatan ng tagumpay, kundi kapayapaan ng isip at puso. Hanggang sa muli!